Ayan o, pababa na po tayo mga busing. Grabe. Dulas ng daan eh. Oh. Ayan. <laughs> Ngayon kukunan naman natin yung pabalik, no, sa bayan ng Lambunao. Hanggang doon lang. Kasi napakaganda ng view eh, oh. <coughs> Pababa pa naman. Grabe ah. Maganda. Balikan natin to mga after 2 years kung ano na yung pan, kung ano na yung improvement nila dito. Ah, hala. <laughs> Nag-slide na naman yung gulong ko. <laughs> Akala ko didiretso ako dyan eh. <laughs> Ay naku, nagulong to ah. Yan, ay, pag makapira ako, pag palumain ko lang yung tong gulong ko na to. Bago pa to eh. Magdadalawang buwan pa lang eh. Kailangan naman palitan natin kagad eh. Minsan lang naman tayo makakaakyat sa mga ganitong pan. Makadaan sa mga madudulas na daan. Ah. O, di ba? Ganito kaganda yung tanawin dito. Yes, salamat Lord. Thank you Lord. Safe na nakababa. <laughs> At maganda na yung daan dito.